Samira Gutoc. Yes.
Inshallah, inshallah.
Kilala, no?
Yes, inshallah.
Surprise!
<laughs>
So we're relatives, no?
Yes po, inshallah.
Yes.
Sa 12 ka agama, yes.
Yes po.
Marawi, kasi taga Marawi kami lahat.
Opo.
So dahil unexpected, kahit mga konting ano lang, mga konting tanong.
Opo. Yes. Ayan. So, ano po ma'am yung plano niyo this coming 2022? I mean, yung mga platform niyo in the near future.
Yes, I continue to push so mga rights ng kababaihan, rights ng ating victims.
Yes, ma'am. Yes. Yes.
Kasi po yung ayuda, hindi lahat nakakakuha, di ba?
Alhamdulillah. Opo.
So sana po maalala nila yung mga hindi makasalita, at saka hindi makapunta sa linya, hindi maka-self-text, hindi man lang maka-call out, wala silang cellphone eh.
Mm-mm. Yep. Yung mga PDs. Yes, ma'am. Opo.
So yun po sana po yung binabantayan ko po. So yung Ako Bakwit, which is my group, nagpunta po kami sa mga eskinita ng Manila po para mahanap yung mga stranded, yung mga hindi may kaya nga dumating sa ano, the helpless, the homeless, the hopeless, and the last, the least, the lost po.
Mm-mm. Ah, okay. Opo. Mm-mm. Alhamdulillah. Oh.
So ganun yun, rapper ako eh.
Alhamdulillah. Triple L, the least, the lost.
The last and the lost. Yes po.
Alhamdulillah. So yan, may konting kaalaman na po tayo.
Kasi kapatid mo eh, vlogger ka eh, di vlogger din ako.
Yes, yes. <laughs>
Ate mo ako sa ano rin, broadcasting.
Opo. Inshallah, napaka-humble po ni Ma'am Samira Gutoc. Eh, ano po yung masasabi niyo sa mga kapwa niyo Maranaos na sumusuporta pa rin po sa inyo hanggang ngayon?
So mga bangsakan, sa kapwa ko Maranao, di kano pamana, huwag tayong mawala ng pag-asa. Di tano kedaan sa panginam.
Inshallah. Opo.
Inshallah na so pagarin nyo na aya plataforma niya nakapakabagro o kapagamal.
Opo. Opo.
Islamic participation, Muslim recognition.
Opo.
Di tano pamana pengarasian.
Opo.
Ogo di mamamikiran sa salakaw.
Opo.
Oway, so panintao pamana gi pakapangpedakan sa national, nasa kano mga vlogger, mga riyakan, mga media, na bigyan ko niyo sa may to oras ke pag-studiyan tano sa mga masuswa ka without no voice and no noise, there will be no problem solving.
Yes. Opo. Opo.
Di tano ketokawan.
Alam.
So madrasa tano na mapakabagr. So mga maskit tano nakasuporta.
Inshallah.
Oway, so ground zero tano napakakasoy tano inshallah.
Inshallah. Opo. Napakaganda po ng ideas and mga plano niyo sa Lanao del Sur. Hindi lang po sa Lanao del Sur kasi sa buong Pilipinas po.
Inshallah.
Palakpakan po natin si Ma'am Samira.
Inshallah.
Inshallah. Go for Samira tayo.
Napaka ano, may instant audience ako.
Opo. <laughs> O, si Vice. <laughs> Opo, si Vice Mayor, suporta.
Ang aming vice sa Marantaw Municipality, may pare.
<laughs> Opo, ayan. So, inshallah, yung suporta niyo po mula sa amin is talagang bonggang-bongga.
Thank you, ma'am. Thank you, sister.
Opo, and hindi lang po kami susuporta sa inyo. And Allah knows po kung gaano po kaganda yung mga plano niyo, yung mga plataforma niyo dito po sa Lanao del Sur. Hindi lang po dito sa Lanao del Sur, kundi sa buong Pilipinas po. So, inshallah, Yes po, inshallah. Opo, marami pong umiidolo sa inyo. Isa na po ako doon.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
<laughs> Opo.
Manamar tano.
Inshallah.
Maratabat na ko niyo, ka ini maratabat akan sa Amin.
Opo. Inshallah, inshallah. Kakuha na sa opo, opo, you will be the voice.
Amin.
Yes, inshallah.
Facebook.
So, maraming salamat po, Ma'am Samira, for your time.
Samira Gutoc Tutok.
Yes, inshallah. Ma'am, ano po yung number niyo sa balota?
So I am Samira Gutoc on Facebook, Samira Gutoc sa FB, Twitter, Instagram. Wala pa kasing ano, hindi pa So inshallah na duan ako niyo, piuruga ko niyo, mag-file ako dun.
Opo. Ah, okay. Inshallah. Inshallah.
Inshallah. Wala pa naman.
Okay. Inshallah. I will put it on my description box yung mga full details po ni Ma'am Samira Gutoc.